Kung bukas ay katapusan na ng mundo, ano ang gagawin mo ngayon? Karamihan sa atin kapag naiimbitahan para sa pag-aaral ng salita ng Diyos, minsan ang kadalasang sagot natin ay busy pa sa trabaho, maraming ginagawa, walang oras, or next time, saka na lang. Ngunit dapat natin malaman na ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay katulad ng panahon ni Noe. Kaya naman kung hindi tayo magiging handa sa lahat ng oras, maaring mangyari sa atin kung ano ang nangyari sa panahon ni Noe, dahil ito ang sinasabi ng Biblia. Basahin natin ang Matthew chapter twenty-four verses thirty-seven to thirty-nine, ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao'y nagsisikain, nag-iinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Amen. Nawa sa pamamagitan ng kung ano ang nangyari sa panahon ni Noe, nawa ito ay magsilbing warning and example sa atin sa panahon natin ngayon, upang hindi tayo matulad sa panahon ni Noe, na bago pa man dumating ang baha ay ipinaalam na ito sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ni Noe, ngunit ipinagwalang bahala nila ang tungkol sa baha na magaganap, at lahat sila ay nalunod sa baha. Ngunit ang tanging pamilya lamang ni Noe ang naligtas. Kaya naman sa panahon natin ngayon, tayo ay nasa panahon na ng muling pagparito ng Panginoong Hesus, at katapusan ng mundo. Kung hindi natin malalaman kung paano tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako, kung ito ay magkaroon na ng katuparan, paano natin ito mapapaniwalaan? Kaya napakahalaga na malaman natin ang salita ng Diyos, ating malaman at panampalatayaan at makasunod sa kalooban ng Diyos. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment down below. Thank you.